Pormal nang nagtapos ang 8 araw na camp immersion ng Talavera Senior High School sa 7th Infantry Kaugnay Division, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Sinagawa ang isang closing ceremony sa Bulwagang Bandong, Kaugnay Officers Clubhouse sa pangunguna ni Colonel George M. Bergonia, ang Assistant Division Commander for Service and Retirees Affairs ng 7th ID.
Even as simple as acquiring a diploma is already a step towards contributing to our country's development. So if you want to help your country grow, you must first develop yourself. That is why you have this camp and work immersion in order for you to immerse yourself and step out of your comfort zone.
Isinagawa ang camp immersion ng 122 mag-aaral sa pangunguna ng mga training model mula sa 7th Division Training School, mga personnel mula sa iba't ibang opisina ng 7th ID at 7 CMO Guapo Battalion Seymour PA. Binuno ng mga mag-aaral mula sa Talavera Senior High School ang 8 araw sa pag-aaral ng military courtesy at discipline, military customs and traditions, drills and ceremonies, maging ang basic survival skills at weapons familiarizations. Sumabak din ang mga mag-aaral sa obstacle course at rappelling sa 7 DTS at pagputok ng baril sa kanilang marksmanship.
First time ko pong maka, ano po, mag-firing po. Tapos po, nung naranasan ko po, gusto ko na pong ulit-ulitin. And once again po, thank you so much po and God bless us po.
Salamat po sa disiplina at pagmamalasakit. Snappy salute po sa inyong lahat. Sa amin pong school, Talavera Senior High School, maraming salamat po sa pagsuporta sa aming mga pangarap. Ang lahat po ng aming natutunan sa paaralan ay bitbit namin dito sa aming pinagyaman.
Natanggap ng mag-aaral na si Mark Tristan Carpio ang Marksmanship Award, habang natanggap naman ni Raven Fajardo ang Leadership Award. Tinanghal naman ang Arayat Platoon na Best Platoon kung saan ang miyembro ng naturang platoon ay puro kababaihan. Ang isinagawang Work Camp Immersion ay isang paraan upang ipakita ng kasundaluhan sa mga kabataan ang mahalagang papel ng mga kawal Pilipino sa pagtataguyod ng kapayapaan sa bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Santa Tatlonghari, ang inyong kaugnay.